Araw sa inyo mga boss, meron tayong ito troubleshoot na Bajaj one two five. Nawala yung power sa kanyang dashboard panel mga boss. Ayan. Matanggal pala ito mga boss. Oh. Ito dito. Saka grounded dito siya mga boss. Kaya pala siya nagka... Kapit muna natin. Kaya pala siya nagkakaroon ng ground mga boss. Yan. Ito pala nasunog. Yan. Parang pansit na. Nasunog pala yung mga wire niya dito mga boss. Kaya hindi na mapandar ng may-ari. Ayusin muna natin ito mga boss. Kapit muna natin ng mga ayos. Yan mga boss, dinugtong na natin. Kasi nasunog kasi ito. Yan. Kapit natin yan. Ito. Kapit natin ito. Yan. Hindi siya nag-i-spark mga boss. Try natin pandarin. Yan mga boss. Dugtungan na natin dito. Kasi ito, sira. Hindi matanggal. Lagay natin ito mga boss. Yan. Hindi na siya nag-i-spark. Yan, may ilaw na siya mga boss. Test natin uli. Yan, mandar na siya mga boss. Kapit natin yung kanyang M D L mga boss. Siguro nandito ng short yung wire kasi mali yung pagkakabit. Yan, dalawang relay ang nilagay ni boss. Kaya pala nasunog yung mga wire. Kamali ng kabit.
Kaya pala nasunog mga boss. Linagay niya pala yung eighty-six at saka itong number number thirty at saka itong eighty-six yung pinagsama niya, kaya pala nasunog, no? Ito yung ground, hindi nakakabit. Yan. Putol na. Hindi nakakabit yung ground niya. Kaya pala nasunog. Spark. Ito mga boss, kaya pala nagkaroon ng kasunog. Kamali pala siya ng paglagay ng yung ground, nilagay niya rito sa M D L. Yan. Kaya pala nagkasunog-sunog ng wire niya mga boss. Wirings natin uli mga boss. Yan mga boss, tanggalin natin yung isang relay. So, ikakabit natin mga boss. Kaya pala nagkamali si boss ng pagkabit. Ito yung ground at saka eighty-seven pinagsama niya, nilagay niya dito sa positive. Kaya nagsunog yung kanyang sakit dito. Nagkamali si boss ng pagkabit. Yan. Yung i-, i-, number thirty niya hindi niya ikinabit. Ito lang yung ikinabit niya. eighty-five at saka eighty-seven nilagay niya sa positive ng battery. Kaya nagkasunog.